Hi guys! Welcome back to my channel. So samahan niyo ulit ako ngayong araw na ito para mag D I Y travel going to Boracay na hindi sumasakay ng eroplano. Yes, tama po ang narinig nyo. Hindi po tayo sasakay ng eroplano. So right now, I am riding a car going to Jamliner, Kamuning, Quezon City. And doon tayo sasakay ng bus papunta sa, hulaan nyo. I booked a Grab car from my house to Jamliner bus station for three hundred ninety-one pesos. And then from there, we ride another bus going to Batangas Pier.
Thank you po. Ingat po.
And the price is two hundred sixty-eight pesos. That's the regular fare. And for the students, if you bring your I D, you will have a discount. So the student fare is two hundred fourteen pesos. And the travel time from bus station Jamliner, Quezon City to Batangas Pier is three hours. So right now, our bus is moving, going to the south. Guys, andito na tayo sa Skyway. So walang traffic. Maganda pala talagang mag-travel ng hapon since our, uh, time na mag-boarding uh, later is nine o'clock in the evening pa. So guys, from the Skyway, dire-diretso na ang biyahe. Walang traffic. Kasi kaunti lang ang mga sasakyan. Kaya smooth ang pagbiyahe going to Batangas. Almost six o'clock na guys, and nakarating na kami dito sa Batangas Pier. So we're going to walk, uh, towards the port kung saan doon tayo bibili ng ticket going to Caticlan.
Hindi.
Hindi ako funny. Baka po wala ka lang.
Saan tayo ni Sir Ali tayo?
Oo, hindi kasi hindi nila alam yung ano.
Sir Ali?
<laughs>
Sir Ali?
Nandun na yata. Nauna na si Sir Ali.
Ayun!
Guys, naalala niyo yung huli naming travel? Dito rin kami pumunta. So ngayon, nandito ulit kami sa Batangas Port. But this time, we are not going to Puerto Galera.
Doon pa pala, sir.
We will go to Boracay.
Doon tayo sa kabila.
Pagpasok nyo dito, ang una nyong makikitang ticketing booth ay yung papunta ng Puerto Galera at saka Calapan.
Inek mo na kasi ang... O, sige.
So, lakad pa kayo at doon nyo naman makikita yung papunta ng Odiongan and Caticlan. Dalawang biyahe ang naabutan namin ngayon, yung barko ng Starlight at saka yung Tugo.
Odiongan, Ilo, ayun, Caticlan.
Pwedeng mag-walk-in lang kasi kami hindi kami nakapag-book ahead of time. Kaya ang naabutan lang namin dito sa pier ay yung Tugo na tourist, which is medyo pricey siya compare sa economy. And then if you will compare Tugo and Starlight, mas mura si Starlight. Kaya lang, ang alis ni Starlight ay seven o'clock in the evening. Ang dating doon ay very early in the morning, like around five o'clock in, in the morning. Um, pinili namin yung Tugo kasi ang alis ay nine o'clock in the evening. Ang dating namin sa Caticlan ay seven o'clock in the morning. And then, uh, konting oras lang ang paghihintay namin, check-in na namin sa aming hotel. Kaunti na lang yung tao dito sa waiting area kasi eight o'clock na in the evening. So, yung ibang mga nakasakay sa Tugo, nag-boarding na kahit nine o'clock pa ang alis. So, kami rin magbo-boarding na kasi para mahanap namin yung aming bed. Ito guys, yung schedule ng alis ng Tugo from Batangas to Caticlan. They have Monday, Wednesday, and Friday, nine o'clock in the evening. And every Sunday is nine o'clock in the evening. And then pagpabalik naman from Caticlan to Batangas, they have Sunday and Tuesday from eleven thirty in the evening, and then Thursday and Saturday, two o'clock in the afternoon. Ang fare ay pag-adult or regular ay uh, two thousand three hundred something. And then kapag student, dala-dala yung I D ay one thousand seven hundred something. And then kapag ka, uh, P W D ay one thousand four hundred twelve and sixty-eight cents. And then kapag ka minor student naman ay one thousand one hundred eleven point twenty pesos. And may bayad din ng infant, five hundred pesos.
Magbo-boarding na kami. Boarding na.
Tugo po ba to? Sa Tugo? Ay, thank you. May live band. Thank you, sir. Welcome aboard. Andito po. Ay, thank you, sir. Melvin. Pito po kami. Let's go.
Rooms! Mami, rooms! Hotel.
Ah, ah. Ayan na. Ang ganda, no? Cruise ship, yes.
Ho hotel ba ito?
Magkakasama kami. Oh, hotel to na check-in tayo sa hotel for one night dito habang umaandar ang barko. <laughs>
forty-four bed. Sige ma'am, sunod po kayo ma'am.
Sige, thank you.
What? What?
Hello.
What?
Good evening.
Do order.
Ah, di ba? Social. Bongga ba?
Yes.
O, mamaya akyat tayo dun sa taas sa roof deck nila, may live band. Kita kami sa third floor. Third floor daw, second floor pa lang to. Ito na ang live band. Yan ang economy, sir. Mainit. May, may nakaupo yan. May naka...
Dito guys, sa third floor nila yung live band, and then habang nakikinig ka ng live band, pwede ka ring maghintay ng andar ng barko kasi makikita mo siya dito sa taas. May mabibili dito sa taas ng mga beer, pero meron ding water, may juice, may soft drinks, meron ding mga chicheria para sa mga bata. Meron din silang siopaw. Yung binili namin dito sa taas, yung malaking uh, mineral water, fifty-five pesos. And then yung siopaw nila, forty pesos. And then meron silang malaking nagaraya na forty-five pesos lang.
Ito rin yung mga tripulante, inaayos na nila yung mga lubid, mukhang malapit nang umandar ang aming barko. Katabi pala namin ng Starlight Ferry. Ngayon pa lang yata sila aalis kasi ngayon pa lang umaandar yung barko nila. So malamang after nila kami na ang susunod.
Yung Starlight Ferries, that's where the next one. Sa aking
At eto nga, may isang passenger dito na nagse-celebrate ng birthday, kaya ang lahat ng nandito sa third floor ay kinantahan siya. Eto na guys, umaandar na yung sinasakyan naming to go. Actually, hindi mo ramdam yung alon kasi napakakalma ng dagat ngayong gabi. Dito naman sa second floor guys, yung kanilang cafeteria. So, pwede kayong kumain dito. At sa baba, sa first floor naman yung coffee shop nila.
And then, magko-coffee talaga si sir. Honey melon.
Dito din sa coffee shop nila, pwede kang magpaluto ng pancake and that is seventy pesos for two na siya. Ayan, masarap po siya kasi may butter and honey. Guys, dito din meron na silang C R. Pwede ka dito mag-toothbrush. Malinis ang kanilang toilet. Meron din silang, um, uh, place to shower. Ayan, may bidet sila. And malakas yung water. Maganda siya, malinis. Isa pa, you can see rubbish bin anywhere. Kaya yung kalat mo, ikaw na lang talagang mahihiya na itapon kung saan-saan kasi sobrang linis ng tugo. Bawat cabin or bawat bed ay may kanya-kanyang pillow and pillowcase at saka foam. And then, nasa sayo na yon kung magdadala ka ng extra blanket kung nilalamig ka. Pero pwede ka namang mag-rent dito sa kanila. Uh, additional charge of eighty pesos yata or less. And yung bed number, makikita mo dun sa gitna ng bed mo. Ayan.
Tahimik na din kasi it's almost midnight na. So yung iba tulog na, pero yung iba na andun pa sa third floor sa kanilang bar, pero hindi rinig dito. And then ang bar nila, it will stop at twelve midnight. And umaga na guys, it's um, five o'clock in the morning or six o'clock, hindi ko na-check yung time. Pero may naglilibot para magbigay ng breakfast. So free breakfast included in your ticket. Uh, only, uh, all you have to do is uh, show your ticket kung ayaw nyong umakyat doon sa second floor para kumain. Pero kung sinisipag ka naman, pwede kang umakyat sa second floor and then doon free of charge. Pero kung uh, di-deliver sa'yo, babayaran mo ay eleven pesos para dun sa lalagyanan ng breakfast. And our breakfast is fried rice and sausage and egg.
Ayan na yung Boracay, oh!
Ay, oh, iikot na siya, oh.
Ayan na yung Boracay, oh!
Oh, that's the Boracay. That white is the sand.
White sand.
Hi! Welcome to Boracay. Ito na nga, bababa na kami. Parang yung hotel lang sa Hong Kong, ah. Guys, nandito na kami sa Caticlan Port. So, it's already eight o'clock in the morning. So, nakapag-breakfast na kami.
Ah, let's go. Si Sir Ali pa.
Actually, dito na rin, hindi ka nasasakay ng van or tricycle. Diretso na tayo magbayad ng terminal fee, environmental fee, at saka ng boat.
Andyan na. Ayan, pagbaba ng barko, dito ang daan.
Daan, ma'am. Opo, tanong lang din kayo tumulong mo sa dulo.
Di, pa ganito po. Ay, dito sa dulo.
Opo, ma'am.
Thank you.
Pupunta ulit sa boat.
Apo.
Bakit? <laughs>
Pa-Boracay tayo eh. Ay, doon ang daan. Ay, ikot.
Saan po bibili ng terminal fee sa Boracay? Ah, saan pa ako dadaan? Eh, tas dito pa papasok. Thank you. Pinaikot kami.
Guys, you need to pay terminal fee of one hundred fifty pesos, but if you're a student, it is one hundred twenty. And then environmental fee of another one hundred fifty pesos.
Tapos, dito na.
And then the boat fee is fifty pesos, but for student, that is forty pesos.
Ay, Cody, go! The luggage.
Morning po.
Good morning po.
Bali, picture po.
Yes po.
Ma'am, proceed po tayo sa table, ma'am, ah, sa mga naka-yellow and blue shirt.
Yellow and blue shirt lang.
Sulatan po ng pangalan.
Ano? Di ba, babalik ulit tayo doon? Doon. Pinaikot lang tayo para magbayad. Sana nilaglagay na lang sila dyan ng...
I'm literally having deja vu.
Hmm, dali na.
Kala ko kayo din maiinitan.
Hindi, kaya nga, kaya nga light lang ang suot ko pagka-travel kasi mainit eh. Ganun ang ano, ang hack. That is a travel hack. Sundan mo yung mga dalaga mo. Tama ang, tama ang ginagawa nila. <laughs> Nasa tamang daan ka. <laughs> Hindi sa dating daan.
Sa white pa sa.
<laughs> Mali pala ako. Kala ko yellow. Nasa white pala kami.
Ayan, sasakay na kami, kaya ta- <laughs> mamaya na ulit.
Maganda but malaki.
Hindi, kasi nga itatawid lang tayo ng isla, kaya nga Boracay Island.
Isla or island?
Ha?
Isla or island?
Isla sa Tagalog. Sa English, island.
Moving na tayo guys, and it will only take ten minutes and then bababa na ulit tayo ng bangka.
Ano sir, mapa, mapa-barko, mapa-eroplano, dito talaga ang daan.
So guys, even you ride a plane or you ride a ferry going to Caticlan, sasakay pa rin tayo ng maliit na bangka. So dito pa din siya. So ayan yung nakikita nyo, dyan kami sumakay from Batangas to Caticlan. And we arrive now. So andito na tayo. So let's walk going to hop on, hop off. Meron sila or meron naman din sila mga tricycle. So mamili na lang kayo. Pero right now, ang napili naming sasakyan ay yung mahabang tricycle and pito kami, we paid two hundred pesos.
<laughs> Sir, ipitin mo nga yung batang yan. <laughs> Pag-agad ni Sir Ali, ano sabi ng anak ko, wow, ang laki. <laughs> Hindi ka nalalakihan kay Sir Ali. <laughs> Seven kami. <laughs> Solo namin to for two hundred pesos.
Each o for two hundred pesos per person o two hundred pesos lahat?
<laughs> Hindi kasi twenty-five pesos isa.
Mami,
Pwede na. At least tayo lang ang pasahero niya. Ba't nagsisiksikan kayo dyan?
saan ang luggage?
Tatlo. Asa tama lang pala. Apat kayo. Dalawa plus dalawa, apat din. <laughs>
Saan ang luggage natin?
Ayusin mo pangungusap mo dati rin, baka malaglag ka dyan.
Mami, saan ang luggage natin?
Simula kahapon, lagi mo akong tinatawag.
Tinapon na.
Kai, Kai, may kailangan. Ngayon, nandito ka na sa Boracay.
Nalaglag.
Tatapon mo na ako. <laughs>
Mami, saan luggage natin?
Ha?
Tinapon na.
Hala! Hala! Nasa na ang luggage namin?
Uy.
Nasa harap.
Ah, nasa harap.
Kala ko na wala.
Oo.
Ah. <laughs>
Kala ko na wala. Hey guys, welcome back to my channel. And today we are going to the Hotel of Boracay.
Ang Boracay ba kasing liit din ng ano, Tarlac?
Ang
Boracay?
And I'm and when we're gonna pay the
hindi ko alam.
Ilan?
driver our fee, I'm gonna I'm gonna give him a subscribe card.
Ah, maliit lang. Oo. Yung island na dating abandonado, oh, ngayon sikat na sa buong mundo.
And someone replies that the account name is Aussie. So I hope you enjoyed this video, because it's gonna be a long video and a long day for me.
Guys, nakarating na kami dito sa kanto na malapit sa hotel namin. So lalakarin na lang namin yung eskinita.
Thank you po!
Gusto ko na mag-swim.
Tapos ano oras ang late check-out nyo?
Ah, ano ma'am? If ever availability lang po ma'am, pag nagpapalate check out kami. Pero pag ano, pwede magpaiwan ng gamit po ma'am.
Ah.